Ilan taong ka na?
Bakit mo sila ano, inaalam?
Basta, ilan taong ka na?
Wala kang pakialam dyan <laughs> ano ko. Huwag mong ilantad yung...
May papakilala ako sa'yo.
Sino?
twenty years old.
twenty years old. twenty.
Sobrang daming gold.
twenty years old, sobrang daming gold.
Oh, anong ginagawa mo nung twenty years old ka?
Nagtatrabaho ako eh.
Ah, nagtatrabaho ka na nun.
Mm. Mm.
twenty years old, nagtatrabaho ka nun.
Oo.
Ako, twenty years old, gumagala ako nun.
Mm.
Mm-mm.
Gumagala ka nun?
Pero ito, twenty years old, sobrang successful na.
Talaga?
Yes.
Sobrang success.
Makikita mo to mga to. Silipin mo.
Oh, mga gold.
Diamond, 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 gold. Ah, gold na may diamond. Ang kapal.
Totoo yan lahat?
Siyempre.
Talaga?
Oo, totoo yan lahat. Ito, tignan mo kung gaano kakapal. Gold.
Ang ganda.
Gold. Kapal, di ba?
Ang kapal.
three hundred grams. Lahat ng nakikita mo na yan,
Nakikita ko din.
nakikita ko din.
Ah, nakikita mo din.
Pero lahat na nakikita mo, twenty years old ang may-ari niyan.
twenty years old yung may-ari niyan.
Yes, twenty years old.
Apakalaki niya, napakadami.
Ang ganda ng mga pinakita ko sa'yo. Siyempre, yung may-ari nito, maganda din.
Maganda din.
twenty years old, maganda, punong-puno ng gold.
Punong-puno ng gold.
Oo, pero pink yung buhok niya.
Anime to? Kasi andito tayo sa Japan eh.
Hindi. Hindi to anime.
Hindi anime.
Kokorakarakkarak. Papakilala ko sa'yo. Madam? Madam?
Para ka lang tumatawag ng aso, ah, madam.
Madam Rhea? Hi!
Si Madam Rhea?
Siya ang may-ari ng mga gold na nakikita nyo dito.
Ilan taon lang si Madam?
twenty years old!
Magkasing height lang kayo ah.
Ah, matangkad pa nga siya sa akin.
Hindi gagi, pareho lang kayo.
<laughs> Same, same.
Basta ting...
twenty years old si Madam Rhea. Si Madam ang may-ari ng lahat ng to. Ay, Madam, anong ginagawa mo dito? Collection mo to, ganun?
Yes!
Collection mo lang yan, Madam!
Sinisale,
Ah, binibenta.
Ah, binebenta!
siyempre.
In
Eh, ma...
Siyempre.
fairness ha, kakilala mo lang ba kay Madam?
Kahapon lang.
Kahapon lang pero may demon babe na rin siya.
Kaya nga binigyan ko na para close na kami.
Thank you po.
Para, para makahingi ako na, ano ka ba?
Para makahingi ka ng discount, no?
Ano tayo dito? Advance tayo dito. Oo.
Galing naman.
Madam, sa inyo to?
Mm.
<laughs> Yes.
Oh, ang dami niyo.
Ang dami niyang gold, oh.
We have a many supplier dito sa Japanese to support Rhea Maris po.
Mm.
So, lahat ng gold na nakikita mo na yan, binibenta niya pala.
Hindi lang gold yung nakita ko eh. May mga diamonds eh.
Diamond! Mm, may mga diamonds sa...
Grabe.
Madami yung mga ganito. Ikaw baka mahal.
Hindi.
Kasi diamonds mahal yan. Yung gold na pinakita ko, mahal yan.
Yun ang tingin po ninyo, di ba? Parang expensive, mahal, hindi kaya bilhin, wala tayong budget bumili.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero dito sa amin, Wholesale price at meron tayong layaway.
Lay away?
Lay away.
So parang hulugan.
Yes! Yes, hulugan po yan.
Gold tsaka diamonds, hulugan?
Pwede.
Mahirap po talaga i-lay away ang gold. Pero dito meron.
Ay, ang galing ah.
Uy, ang galing, no?
Parang, mm,
Pwedeng i-lay away. Para, para kang ano, sumali ng paluwagan, hulug-hulugan mo. Tapos, at the end ng hulog mo, makukuha mo na yung gold.
Yes.
So, ito, good investment talaga.
investment, no?
Hindi ka basta-basta naghuhulog lang. Kumbaga, sa'yo na to. Pag napasayo, kunwari binili ko ng twenty thousand. Pagka tumaas yung gold, pwede ko ibenta ng thirty thousand to
Gold.
Depende pa sa rate, no?
forty thousand. Depende pa sa rate. Madam, kasi ang dami nagta...
Tignan mo yung suot ni madam, oh.
Ay, ay, nakita.
Ang ganda ng suot ni madam.
Madam, ang mamahalin niyo.
Patingin nga, madam. Patingin nga, madam.
Uy, wag mo siya hawakan. Mamahalin siya. Mamahalin siya. Kala mo lang tao yan, pero manikin yan.
Mamahalin siya.
Oh. Oh.
Ah, manikin ba?
Oh.
Teka lang. Manikin ba? Tanggalin mo nga yung kamay.
Oh. <laughs> Di ba? Natanggal mo yung kamay niya. Manikin lang siya. Ang ganda nung kamay niya. Di- babalik ko na. Babalik ko na. Madam, babalik ko na yung kamay mo.
Okay na.
Oh, di ba? <laughs> Galing, di ba? Galing. Tatanggalin ko ulit yung kamay niya. Tatanggalin ko ulit. Oh, di ba? Tingnan mo.
Ginawa mo laruan na.
Tingnan mo. Hindi gumagalaw. Babalik ko na ulit yung kamay niya.
twenty years old, manikin na mayaman.
Oh. twenty years old, manikin na puro gold. Minsan tao, minsan manikin.
<laughs> Manikin.
Diba? Ganyan dito sa Japan, napaka hi-tech. Tingnan mo, papakita ko ulit sa mother niya.
Mm.
Magiging manikin po yung anak nyo. Oh, natanggal ko po yung kamay. Babalik na po sa pagkatao. Babalik ko na po sa pagkatao. Oh. Di ba?
Ang ganda ng transition na to. Ginawa mo laruan yung may-ari ng gold.
Hindi, ano ka ba? Yun yung advantage niya. Kaya niyang mag-adjust sa mga buyer at customer niya.
Ay, social pala.
Yes.
Grabe pala mamili dito. Ano pangalan ba ng store nila?
Rhea Maris.
Yung store nila.
Yes, nasa comment section pag gusto nyo bumili ng mga authentic, quality, mura, at syempre, yung iba kasi, like ako, hindi ko naman kaya one-time payment. Meron, gusto nyo, two weeks, three weeks, one month yung babayaran.
Kausapin nyo lang po kami. Pag may re- po kayong request, kausapin nyo lang po kami.
Alam nyo na, pag may request kayo, ha, kausapin nyo daw si Madam. For sure, ang request nyo, anong number ni Madam eh. <laughs> May kukunin ako para sa'yo.
Ano?
Natitiklop pala yung kamay mo, madam. Black Spinel, white gold. Sa may-ari to, sa anime. Tao po kayo ngayon. Tao po. Tao po kayo.
Ah.
Yan, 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 yan. Ano pong gagawin natin dito? Sa mga mahihiwagang to.
Siyempre, may chance po kayo makakuha nito.
Pamimigay mo yan, manikin!
Oo!
Ay, ang galing ng manikin nagsasalita! Grabe, hi-tech sa Japan, no? Yung mga manikin nagsasalita.
Ay, hindi rin robot.
Hindi robot.
Pwede rin robot!
Gusto niya maging robot.
Gusto niya rin mag-robot! Teka, asan yung Re-remote natin.
Remote. Remote.
Magsasalita yan. Sasabihin niya, papamigay natin to sa mga magla-like and share ng video na to. Ayan.
Hello po! Ayan, we have a black spinel for you! We have a free four. Ay, dagdagan pa natin ng isa yan. Bali, limang black spinel po!
K eighteen.
K eighteen White Gold Japan Gold Settings.
White gold yung pamimigay.
Thank you!
Oh, di ba?
Ang galing.
Ang galing ng robot.
Galing na na-discover mo rito.
Papatayin, papatayin ko na yung robot. Oh. Di na yan magsasalita.
Ayan na.
Ako na, babalik na ako. So mga idol, nasa comment section kung paano kayo mananalo ng white gold black spinel. So magkita-kita tayo and syempre, good luck sa mga sasali. Congrats na agad. See you!